Naaagnas na kan madukayan an sarong bagong mundag na umboy na nagpapataw-pataw sa kadagatan na sakop kan Barangay Rawi, Syudad ni Legazpi, pasado alas 9 kasubagong aga, Oktubre 18. Istorya kan residenteng si Dagul, mantang nagkakarigos an saiyang mga pamangkin sa nasambit na porsyon, nadangog niya an mga ining nagkukurahaw na suboot man nabubutod. Dangan kan saiyang dulokon, digdi niya nadiskubre an gadan nang umboy asin ipigdara sa indang barangay hall.
Tsura kang aki, nakua ko, nailing ko siya, ulob. Tapos kan pagkuha ko siya sa tubig, biglang tuminigaya sako. Tapos iyon na ito, dinara ko duman sa may agyanan, diretso ko na patukad sa taas. Dapat itong magurang kaito, dapat makonsensya siya sa aki niya. Dapat niyang kuhaon ito. Ta ito, tao na ito sa iya kang mahal na Diyos.
Sigon kay Punong Barangay Joel Orozco, posibleng apat na aldaw nang nagpapataw-pataw sa kadagatan an umboy. Dipisil naman daa sainda na maidentipikar kung anong tawo an biktima. Apwera kaya sa naaagnas na an pandok, naaagnas naman magin an pribadong parte kan lawas kan biktima.
So magurang kaini, sana makonsensya. Maisip-isip niya sa iyang ginibo. Na tinapok niya ini sa dagat. So, sakuya, kung ini kuta man linuwas niya, inaki niyang gadan na, dapat man kuta tinawan niya ki maray na burol. Na, kumbaga sa ano, aki na ini. Talagang bilog na. So, may parong na ini kang na-recover.
Katakod kaini, pigpapaimbestigaran naman kan opisyal an pangyayari asin pigpapasosog sa record kun sisay an mga nagbados asin nangaki sa indang lugar.
Mga bados digdi sakuya, ta ngunyan pipa-survey ko. Kung September, na maaking September, maaking October, hanggang November. Ta minsan baga may atab na nag-aaki. So, yaon samo sa record. Ngunyan na October, anom ang maaki na bados. October, naka-schedule na October. So, latest kong maaki is October 17. October, ang pinaka, October 10. So, may posibilidad. Ta may atab bagang nag-aaki. Early. Oh, earlier na nag-aaki. Igwa man na nade-delay. So, sabi ko, by November, hanggang November na listahan kang maaki na bados, bisitahon kang mga BHW.
Kasubago kan mailubong naman an umboy sa public cemetery. Antes kaini, pinabendisyonan man muna an labi kaini. Para sa mga baretang Tatak Bicol, Carmelo Balla.